Wala na namang sound. Wala palang sound ha. Ano nyo, walang sound? Ito, walang sound oh. Sa una, masaya. Pero sa huli, may kabit na. Ano, buhay ka pa? Malamang hindi na. Doon pa lang, patay ka na eh. Alam mo ba kung bakit mabagal siya mag-reply sa'yo? Kasi bumibilis na sa iba. Sakit? Kasi mukha kang puwet. May sound na, wala pa rin. Wala pa rin sound. Ano, mukhang kailangan na atang gisingin ng mga tao sa mundo ah. Ba't siya na nagpapaalam na maaga siya matutulog? Kahit wala naman siyang pupuntahan kinabukasan. Bakit? Ba't siya nagpapaalam na maaga ako matutulog? Bakit niya sinasabi na, "Love, tulog na ako ah"? Hindi ka ba na nagtataka? Dati umaabot kayo ng alas 5, alas 6 ng umaga. Pero ba't ngayon hanggang alas 10 na lang? Bakit? Kasi baby time na nung kabit nila. Ikaw, ang alam mo lang, nagti-TikTok, TikTok lang siya. Ay, ang alam mo lang, tutulog na siya, tapos ikaw pa TikTok, TikTok ka lang. Ang hindi mo alam, pinagpa